Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Nahaharap sa kalagayan ng tao at saloobin ng tao sa Diyos, gumawa ang Diyos ng bagong gawain na pinahihintulutan ang tao na taglayin pareho ang kaalaman ukol sa Kanya at pagkamasunurin sa Kanya, at kapwa pag-ibig at patotoo. Kaya kailangang maranasan ng tao ang pagpipino ng Diyos sa Kanya, gayon din ang kanyang paghatol, pakikitungo at pagtatabas sa Kanya. Kung wala ito, hindi kailanman makikilala ng tao ang Diyos at hindi kailanman makakaya na tunay na umibig at magpatotoo sa Kanya. Ang pagpipino ng Diyos sa tao ay hindi lamang para sa kapakanan ng isang may kinikilingang epekto, ngunit para sa kapakanan ng isang maraming mukhang epekto. Sa ganitong paraan lamang, ginagawa ng Diyos ang gawain ng pagpipino sa kanila na nakahandang hanapin ang katotohanan, upang ang kapasyahan at pag-ibig nila ay magawang perpekto ng Diyos. Sa kanilang mga nakahandang hanapin ang katotohanan at nananabik para sa Diyos, walang anuman ang mas makahulugan o lubhang makatutulong kaysa sa pagpipino na kagaya nito. Ang disposisyon ng Diyos ay hindi kaagad nakikilala o nauunawaan ng tao, sapagkat ang Diyos sa bandang huli ay Diyos. Sa huli, imposible para sa Diyos na magkaroon ng kaparehong disposisyon kagaya ng sa tao. At kaya hindi madali para sa tao na malaman ang kaniyang disposisyon. Ang katotohanan ay hindi likas na taglay ng tao at hindi madaling nauunawaan ng mga ginawang tiwali ni Satanas. Ang tao ay walang katotohanan at walang kapasyahan na isagawa ang katotohanan. At kung hindi siya nagdurusa at hindi pinipino o hinahatulan, Ang kanyang kapasyahan ay hindi magagawang perpekto kailanman. Para sa lahat ng mga tao, ang pagpipino ay napakasakit at napakahirap tanggapin. Ngunit sa panahon ng pagpipino, ginagawang payak ng Diyos ang kanyang matuwid na disposisyon sa tao at isinasapubliko ang kanyang mga hinihingi para sa tao at nagbibigay ng mas maraming kaliwanagan at mas maraming pagtatabas at pakikitungo. Sa pamamagitan ng paghahambing sa mga katunayan at sa katotohanan, binibigyan niya ang tao ng higit na kaalaman sa sarili niya at sa katotohanan, at binibigyan ang tao ng higit na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos. Sa gayon ay pinahihintulutan ang tao na magkaroon ng mas tunay at mas dalisay na pag-ibig sa Diyos. Iyon ang mga layunin ng Diyos sa pagpapatupad ng pagpipino. Lahat ng gawain na ginagawa ng Diyos sa tao ay may sariling mga layunin at kabuluhan. Ang Diyos ay hindi gumagawa ng walang kabuluhang gawain, ni hindi siya gumagawa ng gawain na walang pakinabang sa tao. Ang pagpipino ay hindi nangangahulugan ng pag-aalis sa mga tao mula sa harap ng Diyos, at ni nangangahulugan ng pagwasak sa kanila sa impyerno. Sa halip, nangangahulugan ito ng pagbabago sa disposisyon ng tao sa panahon ng pagpipino, pagbabago sa kanyang mga intensyon, sa kanyang dating mga pananaw, pagbabago sa kanyang pag-ibig sa Diyos, at pagbabago sa kanyang buong buhay. Ang pagpipino ay isang totoong pagsubok sa tao at isang anyo ng totoong pagsasanay. At sa panahon lamang ng pagpipino, magagampanan ng kanyang pag-ibig ang likas nitong tungkulin.